Hello. Punta tayo ngayon ng hospital. Yung last month, yung father-in-law ko yung na-confine. Tapos ngayon, yung brother-in-law ko <laughs> naman. Bibisita tayo ngayon. Dala akong tubig, 2 liters, nandito siya sa baba. Tsaka sinigang. Same hospital, yun dun din sa may Bacogyo. Pero, papavulcanize muna ako ng gulong para di ko na iniisip. Hinanginan ko to kahapon, 14 PSI na lang eh. May tama talaga to. Tapos ngayon ko lang ulit sinuot tong, oops. Wala lumiko, hindi tumingin. Tapos ngayon ko lang sinuot tong grit ko. After ng punit. Ang ingay ng motor nang nandito sa likod ko. So far parang same lang naman yung feeling. Baka mas maganda yung airflow ngayon. Kaso hindi ko pa napapatahi yung punit. Pa ako nakakauwi ng bahay. Saan ba yung vulcanizing? Ito, sakto pala. I-shoot ko na lang dun sa garahe ulit. GG yung gulong ko. Sumisingaw siya dun sa gilid, sa rim, hindi sa gulong mismo. Ihahatid ko na lang muna tong pagkain. Tapos pag-isipan ko saan ko siya papaayos. Pati daw yung pito ko may sira eh. Paano kaya? Eh, hassle naman. So, masyadong matigas pala yung hangin sa harap. Babawasan ko. Saan pwede huminto? <laughs> 56 PSI. <laughs> Kaya pala ang tigas eh. Chinek nga pala nila kung saan yung sisingaw. Hanap lang ang mahihintuan. Ito sa gas station. Bawas na ako ng hangin pero hindi pa nag-update yung TPMS ko. Nakalagay 26. Tara sa hospital. Ano kayang pwedeng gawin? Idiretso ko na kaya na ano to, powder coat. Tagal ka na naman plano yun, parang last year pa nga eh. <laughs> Nagbabago. No? 26 nga ata yung ano, kabit ko ah. Sakto.
Ang init ngayon, ah. Diretso na ako ng hospital muna. Kapag magpapa-powder coat ako, pwede ko palitan yung kulay. Or black pa rin. Gusto ko rin sana isabay yung ano eh, yung CVT cover. Papaitim na rin. Para black and green. <laughs> Kasi ito, yellow. Pangit. Ayun, nagbago na. 33. 33 <laughs> harap. Kala ko saktong 26 yung nalagay ko eh. Okay na yan kaysa 56 kanina. Meron kaya nabibili na parang ano, tire cover? Yung parang kapote pang gulong lang. Para lang sa ihi ng aso. May binili ako na spray eh. Hindi siya effective eh. Parang tinatakpan pa rin ng amoy ng ihi ng aso. Traffic pababa ah. Shortcut na lang ako dadaan mamaya. Daan kaya ako sa Defy Customs mamaya. Hindi ko maalala kung kailangan magpa-schedule eh. Ang ganda ng ano, lalagyan <laughs> ng raincoat ko. Tapos andito yung mga dala kong iba. Pwede na. Dami rin madadala. Okay na. Punta naman ako ng Defy Customs. Biglang dumilim. Baka umulan. Sana hindi. Sakit sa tenga. Ang lakas. Kung Defy Customs ako, kailangan kong dumiretso. Ay, ang traffic. Sa gutter kasi dumaan. Sila mabangga. Yung nagsabi sa akin, lagyan lang daw ng sealant yung gulong sa harap. Para mag-seal lang yung mga butas, no? Yung singaw.
Nakikinig ulit ako ng Cup of Joe. Sa weekend na yung concert nila. Dami naman pala akong alam na kanta nila. Hindi ko lang alam yung title. Hindi ko alam kung di tama yung daan ko. Pag hindi, ikot pa ako. Naku, mali. Kailangan dun pa pala. Ikot ako. Ay, wait. Ito ba yun? Tama pala. Ito na yun eh. Oo, tama. Tama pala ako. Kaya baka lumampas. Ito. Ay, ba't sarado na? Wait. <laughs> Iba na ata yung shop nila. Lumipat na pala sila ng pwesto. Lumayo na sila ng konti. Doon na sila sa may papuntang Vespa Marikina. Saan na kaya banda yun? 200 meters na lang daw. Diretso pa. Isa right daw. Ito, kita ko na. Yun no. Mga rims nila. Ala, open na ba to? Parang walang tao pa. Okay na. Tignan ko kung bukas ko siya ipapaayos. Yung dalawang gulong tsaka yung crankcase ko. Hindi na pwede ngayon eh. Kasi 3 o'clock na. Pasok ako ng 4 o'clock. Tsaka kailangan ko mag-ready ng gagawin ng 4 na oras. <laughs> Ano kaya pwede kong gawin? <laughs> Uwi na muna ako. Ay, ang pangit. Daan. Kasama ko na ulit yung video ko bukas. Or kung kailan ko man dalhin to. Hindi ko alam plano bukas eh. Malamang babalik ulit kami ng ospital. End ko na muna yung video dito. Bye-bye! Medyo nasasanay na akong lumingon-lingon na meron to. <laughs> Hindi na tumatama masyado. Kailangan hindi ako nakayuko pag lumiliko. Dapat straight yung leeg. Yun na.
Hello. Punta na tayo ng Defy Customs ulit ngayong umaga. Sana ako pinakauna para mabilis matapos. Sabi nila mahirap daw tanggalin yung gulong nito sa likod eh. Kailangan pang tanggalin yung tambucho. Na-excite ako na hindi. Kasi ang tagal. 4 to 5 hours daw. Pero nagdala ako ng iPad saka ng ebook reader. Babasa na lang ako tsaka manonood anime. Ah, kakarera. Tapos baka dun din ako mag-lunch. Hanap ako ng makakainan ko. Diretso ako para maiba. Yung hangin ko sa harap from 33, 25 na lang ngayon. So nagbawas na naman siya. Malapit na yun eh. So may tapat lang ng Providence. Ito na yung Providence. Saan na yun? Ito. Yun, bukas na. Yan, mukhang magtatagal ako dito. Tapos na. Ang ganda ng gawa. <laughs> Tutuwa ako. <laughs> Ang ganda ng black na crankcase. Ang hirap mapanatiling malinis to eh. Kitang-kita yung dumi nung silver pa siya. Pinaluwagan ko rin yung brake sa likod. Ang higpit kasi. Kapag inaatras ko tong motor, napakabigat eh. May pigil. No oras na, 2:19. 5 hours ako naghintay. May waiting area naman silang aircon. Ay, nabangga siya dun sa cone.
Bibili ako lunch. Jollibee na lang ulit para mabilis lang. Kailangan ko ulit i-observe kung may singaw pa. Kasi may sabi dun sa nagvo-vulcanize, may singaw din dun sa pito. Yung binayad ko, 2,400. Parang 800 each. Pwede na. Isang gulong sa harap, gulong sa likod, tapos yung CVT cover. Naku, ganito yung tsura. Kalok sarado yung Jollibee. Uwian na. Tinitignan ko kanina yung gulong. Ang pangit ng bolts ko, yung kinakalawang-kalawang. <laughs> Tama pala no, kapag tinititigan mo yung motor mo, nakikita mo kung ano kulang. <laughs> Ang pangit eh. Sama rin kasi sa naihian eh. Ingay ng motor nun, katabi ko. Ayun lang. Gugutom na ako. Kain ako agad pag uwi. <laughs> Happy naman ako sa itsura. Tsaka yung gawa, maayos. Alam ko sa kanila rin nagpakulay si Mr. Soprano ng mags ng Vespa niya. Pero dun pa sa lumang location. Salamat sa panonood. Next time ulit. Bye-bye.